Malapit na naman nga ang Pasko, kaya tara, samahan nyo kami. Hi, ako nga pala si Tupe. Tindero ko sa palengke at hindi ko ito kinakahiya. Kaya tara, samahan nyo ako. Ngayong araw nga ay wala muna tayong tinda sa palengke dahil nga may mga asikasuhin tayo. Noong mga nakaraang araw nga ay sobrang stress ko. Kaya naman naisip ako magpagupit na muna dito. Siya nga pala yung barbero ko, si Pops Jeff Pedrosa. At kung tatanungin nyo nga, ilang taon na rin kami magkasama. Kulang na nga lang palitan ko yung jowa niya para kami ang mag-anniversary na. Charot. Hindi, biro lang. Sa tinagal-tagal kasi namin magkasama, ay lahat ng gupit niya sa akin ay Diyos ko, solid talaga. Fast forward nga, habang pauwi ako at papunta ng palengke, ay dumaan muna ako sa Jollibee. Paano ba naman ang tagal ko nang di nakakakain dito? Napurga na ako sa delata ng lola ko. Charot! Pagkatapos ko nga makabili, ay dumiretso na ako sa pwesto namin sa palengke. Paano ba naman kasi anong oras na hindi pa sila nananghalian? Diyos ko, patay na naman ako sa nanay ko nito. Masasabihan na naman niya ako ng leche. Naalala ko nga nung tricycle driver pa lang si tatay. Yung tipong lechon manok lang ay masayang masaya na kami. Yung tipong itatago pa namin sa kapitbahay at baka sila'y manghingi. Charot! Aro, Diyos ko, grabe naman ang pinagod ng pinsan ko. Masabi ko na nga rin sa inyo na after ng school, dito na sila dediretso. Kanino pa magmamana yan? De sa akin. Charot! Sinanay nga kami ni nanay na matuto sa aming negosyo. Di rin kasi biro pinagdaanan nila bago kami makarating dito. Fast forward nga, nabasa pala ako ng ulan. Nakaramdam siguro ang panahon na hindi ako naliligo. Charot! Buti na lang at malapit-lapit yung palengke dito sa amin. Kung mapapansin nyo nga sa mga vlog ko ay hindi na ako madalas magsasakyan para makatipid-tipid naman. Tsaka baka mamaya ay magtampo na tong si Bisiro. Kaya ang ginagamit ko ay siya naman. Pagkatapos ko nga magpalit ng damit ay namahinga na nga rin ako. Grabe din kasi pinagod ko sa araw na to. Last na fast forward na, nagkaayaan nga pala kami ng mga kaklase ko nung high school. Kakatapos nga lang daw kasi nilang maglaba kaya naman nagutom sila. Dito nga nila naisipang kumain sa bibingkahan sa Baliwag. Para nga sa mga nakasasakyan ay pwede kayo magparking dito sa gilid ng simbahan. Kung mapapansin nyo nga, sila rin yung kasama ko nung nagzambales kami. Diyos ko, naalala ko lang. Sila nga pala yung madalas mapalabas ng teacher nung high school kami. Para ba naman kasi nagli-lipstick sa oras ng klase. Dito na nga pala kami sa sikat na bibingkahan sa Baliwag. Kung nag-crave ka nga, ito na siguro yung sign mo. Nag-open nga pala sila tuwing ber months at tuloy-tuloy na to hanggang sa magpasko. Masasabi ko nga na yung Emerald sa isa sa paborito ko. Dito kasi ay hindi O A yung lasa at tamang-tama lang talaga. Oh, hindi to bayad ah. At talaga nasubukan ko lang talaga sila. ten to fifteen minutes nga lang yung antayin mo kung gusto mo ng bagong luto. Kung nagmamadali ka naman ay for sure may ready na sila. Kung sakaling naiinip ka ay pwede ka nga manghingi ng tsaa sa kanila. Hindi nga lang pala tsaa ha, may salabat din sila. Dahil nga sa pagod nila sa paglalaba ay ako na ang magsaserve sa kanila. Masasabi ko nga rin na trademark na dito sa Baliwag itong bibingkahan nila dahil sa tinagal-tagal na. Kaya't kung kayo nga ay naghahanap ng perfect food trip ngayong Pasko ay tara, dayuhin nyo na sila. O paano? Hanggang dito na lang. Napagod na ako mag voice over eh. Hanggang sa muli. Paalam! Kumain ka ng gulay para humaba ang iyong buhay. Mag-toothbrush naman para ang iba rin ay mabuhay. Hanggang sa muli. Salamat!